Bakit hindi nagpadala ng kinatawan ang Israel sa Cairo, Egypt upang pag-usapan ang ikinakasang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hamas? May napipinto sanang pag-asa ang mga Palestino sa Gaza upang magkaroon ng tigil putukan, at ito ang nalalapit na Islamic Holy Month na Ramadan. Ito ay kung magkakasundo ang magkabilang panig na magkaroon ng ceasefire. Naging mediator ang Egypt at Qatar sa naturang proposal ng ceasefire. Nagpadala ng delegation ang United States of America. Nagpadala din ang Hamas. Subalit, hindi nagpadala ng kinatawan ang Israel sa naturang ikinakasang ceasefire. Ang tanong, bakit kaya? Ayaw ba ng Israel ng ceasefire? O baka may hinihingi ang Israel na hindi ibinibigay ng Hamas kaya hindi ito nagpadala ng delegation sa naturang ceasefire proposal? Kung ceasefire kasi ang pag-uusapan, normal lang na ang magkabilang panig ay merong hihinging pabor. At kapag ang mga pabor na ito ay hindi matupad, dalawa lang ang posibleng mangyari. Una, papayag na lang. Pangalawa, hindi papayag. Sa isyu ng pinag-uusapang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hamas, naging mediator ang Qatar at Egypt para sa gagawin sanang kasunduan ng dalawang panig. Dumalo rin ang United States of America sa naturang proposal. Maging ang Hamas ay nagpadala ng delegate. Subalit, ang Israel ay hindi. Bakit kaya? Narito ang rason ng Israel kung bakit hindi sila nagpadala ng kinatawan sa naturang pag-uusap. Inireport ng BBC na kaya pala hindi nagpadala ng delegate ang Israel. Ayon sa Israel official, humihingi kasi ng demand ang Israel sa Hamas na magbigay sila ng mga surviving list ng mga Israeli hostages na pakakawalan sa naturang agreement. Subalit ang problema, hindi makapagbigay ang Hamas ng mga listahan ng mga hostages na hinihingi ng Israel. Kaya nagdududa ngayon ang kampo ng Israel kung totohanan ba o seryoso ba ang Hamas sa kanilang pinag-uusapang ceasefire. Napapaisip ngayon ang Israel kung sila ay nakikipag-deal sa walang kasiguruhan, sapagkat willing ang Israel na magpakawala ng mahigit 400 prisoners na mga Palestino mula sa jail ng Israel. Subalit kung ang kapalit nito ay ang hinihingi namang mga pangalan ng Israel ay wala na, ay napakalaking problema. Napapaisip ang Israel na baka ang mga hostages na hawak ng Hamas ay wala na. Ibig sabihin, napaslang na. Kaya ayon sa Israel, ano pa ang saysay ng pagkakaroon ng usapan kung hindi naman maibibigay ng Hamas ang kanilang request? Gaya ng aking sinabi mga kaibigan, na kung truce or ceasefire ang pag-uusapan, magkabilang panig ay normal lang na humingi ng pabor. At ito nga ang kanilang aagrihan. Pero sa hiling ng Israel at dahil na rin hindi nagpadala ng delegate ang Israel sa naturang pagpupulong, nagsalita rito ang Hamas official na si Dr. Bassem Naim. Nagsalita ito sa BBC nitong nagdaang araw lang at ayon sa kanya, imposible raw ang hinihingi ng Israel. Ayon sa kanya, imposible raw na makapagbigay ng pangalan ang Hamas sa mga hostages na hinihingi ng Israel dahil hindi nila alam kung sino pa ang mga buhay. Ito raw ay dahil sa patuloy na pambubomba na ginagawa ng Israel sa iba't ibang dako ng Gaza. Sa puntong ito ay parang pinagbibintangan ni Bassem Naim ang Israel na sila rin ang may kagagawan kung bakit hindi makapagbigay ng pangalan ang Hamas. Dagdag pa ni Dr. Bassem Naim, nahihirapan din daw silang magbigay ng mga pangalan na hostages na hinihingi ng Israel sapagkat ang kanilang mga hostages ay hindi lang daw nakapirmi sa isang lugar, kundi sa iba't ibang lugar ng Gaza nakabase ang mga hostages na kanilang hawak. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, naniniwala ba kayo sa pahayag ng Hamas official na si Dr. Bassem Naim? Ang hinihingi ng Israel ay napakalaking point upang matuloy ang pinag-uusapang ceasefire. At ito rin sana ang pag-asa ng maraming mga Palestino sa Gaza upang makamit ang tigil putukan. Subalit ang problema, bakit hindi ito maibigay ng Hamas? Dalawang bagay naman ngayon ang tinitingnan ng mga eksperto. Una, wala na ang mga hostages na hinihingi ng Israel. Pangalawa, ayaw ng Hamas na magkaroon ng ceasefire dahil ang hinihingi ng Israel na mga pangalan at upang i-release ito ng Hamas, yun ang dahilan upang magkaroon ng ceasefire. Subalit ang problema, hindi nila maibigay. Kaya kung hindi ito maibigay ng Hamas, ay malabo rin upang magkaroon ng ceasefire sa Gaza. Nangangamba ngayon ang maraming Palestino sa sitwasyong ito sapagkat palapit na ang kanilang napakaimportanteng buwan na tinatawag na Ramadan, lalong-lalo na na nangako ang Israel na aatakihin nila ang Rafah at kahit isaang lugar ng Gaza kung hindi nila ibibigay ang kanilang hinihinging hostage kahit paman sa kasagsagan ng Ramadan. Nangako naman si Dr. Naim na kanyang kukontakin ang marami pang senior Hamas officials at kukuha siya ng mga impormasyon sa mga pangalang hostages na hinihingi ng Israel. Kahit na sa ngayon ay hindi pa maibigay ng Hamas ang hinihingi ng Israel, patuloy naman na nagdi-demand ang Hamas.
Hindi temporary ceasefire ang hinihingi ng Hamas, kundi full ceasefire ayon kay Dr. Naim, at kasama sa kanilang demand na i-withdraw ng Israel ang kanilang troops sa Gaza, mga sundalo at mga tangke. Nanawagan naman ang United States of America na ibigay ng Hamas ang hinihingi ng Israel sapagkat ito ang key upang magkaroon ng potential deal, upang magkaroon ng ceasefire sa Gaza. Hindi lang US ang nagpi-pressure ngayon sa Hamas at Israel, kundi maging ang mga region na malapit sa Middle East ay naglalagay na rin ng pressure sa Israel at Hamas na sana tanggapin nila ang mga demand ng bawat isa para sa ceasefire. Ang hinihingi ng Israel ay 40 Israeli hostages. Yun ang hinihingi nila sa Hamas. Subalit hindi ito maibigay. Samantala, times 10 naman ang hinihingi ng Hamas. 400 na mga Palestinian prisoners ang hinihingi ng Hamas na nasa Israeli jail ngayon. Kung tutuusin, luging-lugi dito ang Israel sapagkat nasa mga 100 plus lamang ang mga hostages na hawak ng Hamas. At ayon sa kanila, mga 30 rito ay wala na. Kinumpirma ito ng isa sa mga opisyal ng Israel na sa mahigit 100 na mga hostages na hawak ng Hamas, ang 30 rito ay malabo nang maibalik. Kung hindi magkakasundo ang Israel at Hamas, pinaniniwalaang mas lalaki ang threat at mag-spread pa ang tensyon kahit na sa panahon ng Ramadan. Nag-expect na rin ang Israel na mag-i-impose sila ng restriction sa mga Palestinian holiest Muslim site na okupado sa East Jerusalem, the Al-Aqsa Mosque Compound. Ito ay dahil sa security concerns, kaya magbibigay sila ng measures kahit na sa Ramadan. Ibig sabihin, may mga presensya ng Israeli soldiers ang mamamataan kahit paman sa mga mosque ng Muslim. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, bakit hindi nalang ibigay ng Hamas ang hinihingi ng Israel? Total, 40 Israeli hostages lang naman ito. Ano ang nasa isip mo? Bakit hindi ito maibigay ng Hamas?